Hello guys! Magandang araw sa inyo. Ipapasikat ko lang sa inyo. I-reveal ko lang sa inyo kung ano yung aking napala nung nag-attend ako ng Pet and Hobby Expo dito sa Clark. So guys, ito yon. Kasama yung 200 pesos na entrance fee, pwede kang manalo ng mga sumusunod. Pero syempre, lalaruin mo ha, hindi lang pagkapasok mo, mga antay ka na lang mag-aabot sa'yo. Hindi ganun. Maglalaro ka. Magre-register ka, tapos may papagawa sa'yo. Napakasimple lang naman kasi. Ang gagawin mo lang, magla-login ka lang, tapos ilalike mo lang yung page, yung kanilang pinapalike na mga pages, tapos pwede ka nang maglaro, tapos meron din naman, magla-login ka lang, magla-like ka lang, meron ka ng prize. So, isa ito sa aming mga nakuha. So, ito guys, 3 kilo to. Tig 3 kilo. O, di ba guys? Tig 3 kilo to. Ayan. Meron akong pasalubong kay Amboy at saka kay Judge. Galing sa Yum Yum. Ang gagawin mo lang, mag-register ka, mag-like ka sa kanilang page, tapos, tada! Meron ka ng ganito. So guys, ang isang tao, isang bag ng Yum Yum food para sa mga alaga. So, yan. Isa sa akin, isa galing kay Barangay Don. Ayan. So, bali, yan na, no? The next naman, dito na tayo sa ating mga pulang plastic bag. So, ang nangyari is, may kasamang, syempre kasama din to sa laro, ha? Tada! LDI? 1. Maglalaro ka lang. At syempre guys, dahil dalawa nga kami, dalawa yung t-shirt namin. So, ito yun siya. Parehas lang yan. Ito yung likod niyan. Oh. Para makita niyo. Diba? Ganda. Tapos next, meron tayong dog food mula sa N&D. Ayan. Lagyan natin dito. Another is yung naglaro ako sa Yum Yum. Tada! Ang larong ito, yung guess the weight. Maglalagay ka ng pagkain, tapos titimbangin nila. Pero bago mo yung timbangin, merong ruleta. Iikot, tapos kung sabihin na 75 grams, tapos maglalagay ka ng pagkain, dapat malapit doon na timbang yung mahuhula. So ito, nanalo ako, no? Yan. Tapos next naman, meron na naman tayong Pro Balance sample pack para sa dog. Ayan na naman, oh. Yan din yan sila, magkasama yan sila. Next, ay, matutuwa kayo. Tada! Ito na naman yung mga pinamimigay na Vitamin Pro, Promoxil, tapos Egg 1000. Isang pack, dalawang pack. O, diba? Yan guys. At syempre, meron tayo ditong Vetracin Ultima. Yan. Galing ng Univet.
Meron tayo. Mostly guys, meron tayong mga dog food. Eto. Yan. Yung pangalan nito is Majesty. Ito naman is cat food naman to. No, para sa mga cats. Tapos ito, Alpha Pro. Alpha Pro to, galing sa kanila din to. Sa may mga hobby na, sa mga dogs and cats, yan. At galing naman sa Bestie and Buds, meron din silang food na pamigay, food packs para kaila Judge tsaka Amboy. Guys, kung magtataka kayo, bakit marami kaming dog food na kinuha? Kasi nga, para may pasalubong kami sa kanila, di ba? Para habang nagbabantay sila sa kanilang mga manok, ay meron din silang pasalubong mula sa amin. Ito rin naman ay galing sa Progressive. Winning Tone naman yung kanilang pangalan sa kanilang ganitong food. Progressive to. Isa itong sample sa kanilang. Ito naman guys, pinamimigay nila. Mag-register ka lang dun sa kanilang listahan, tapos bibigyan ka na nila nito. Ito naman, <laughs> natutuwa ako dito. Successor. Kasi maglalaro ka, alam mo yung color, parang color game, gaganyanin mo, tapos mananalo ka ng isang ganito. Yan. Tapos, magre-register ka rin doon, bibigyan ka rin ng isang successor pa. Bali, ayan na, no, dalawa na yan sila. Tapos guys, ito din, yung kanilang pinamimigay na Ganador Max tablet mula sa Thunderbird. Okay? Ito, yan. Lagyan natin dito. Tapos, Thunderbird, yung kanilang Derby Ready na shampoo. Ayan. Meron din ditong Romoxil Advance. Ayan. Ito natin ilagay. Tapos, ito namang ano, next plastic natin. Kunin ko lang. Stallion. Bigay to ni Idol Raffy Yulo. Bali, ang nangyari yan, nandun kami sa harap ng stage kasi meron pang parang talk show eh. Tapos naman, nung tapos na, meron silang mga sombrero na pinamimigay. Tapos, nung nag-i-chat to eh. Tapos, pagkatingin ko kay Idol, sabi ko ganyan. Tapos, binigay niya na sa akin. So, ayan. Tapos guys, meron pa rin tayo dito mga Pacquiao, Fenbendazole. Ayan. Pinamimigay din to nung nandun kami sa harap ng stage. Parang sa talk show nga nila. Ayan, guys, ha. So guys, product ito ng Progressive Laboratories. Ayan. So, ayan. Oops. Hindi pa yung nagtatapos. Meron pa dito, oh. Pacquiao. Tapos meron na naman tayong Ganador Max. Kala nyo, ganun lang. Katapusan yung kaila Judge. Hindi. Meron pang ganito. Ay, ang dami talaga nito. Galing sa, ano, Les Repas Placer. Ayan.
Kanilang dog food. Ang dami na. Meron naman tayong shampoo, Romoxil Advance. Tapos meron tayo ditong Vetracin Ultima na naman. Ayan, oh. Ang dami pa yan. Thanks! Meron tayong Kiosk Plus. Oops. Meron naman tayo ditong Bestie Buds. Ang dami yan para sa ating mga nagtagabantay ng ating mga manok. Para masaya sila. Makal. Tapos guys, meron pa silang Bestie and Buds. Pag nanalo ka, actually kay Barangay Donna to, nanalo siya doon sa kaniyang palaro. So, ito yung kanyang prize. Guys, ito naman dalawang produkto na to, yung Stallion tsaka Vitazing, is binili naman to ni Barangay Donna. Kasi ito yung recommended ni idol niya na si Raffy Yulo. Yung Rapapap Game Farm, mapapansin nyo, yung mga bulik niya, yung nanay nun is galing doon kay Idol Raffy Yulo. Bali, ito lang yung binili guys, no? Actually, nandito yan sa lalagyan. Meron pa yan mga kasamang ibang items na babasahin para sa paggagamitin mo ng dalawang to. So, nakalagay yan sila sa ganyan lalagyan. Ay, ito pala <laughs> yun para makita nyo. Ayan. So, guys, dito ko yun ilalagay, ha? Tapos, sabi ko sa'yo, di ba? Tig-isa kami. So, meron na naman isa. Not one, but dalawa. Imagine nyo. Talagang 200 pesos. Actually, 400 kasi dalawa kami. Pero, syempre, gosh. Yan na. So, yung plastic natin tapos na. Tapos, syempre, pag mayroon pang mga manok saka pang aso, mayroon din pang tao. Bigay ito ng Thunderbird. Kasi, ito yung Thunderbird booth ng mga palaro. Tapos, nandito sila sa side. So, itong nakuha ko, isushoot mo lang yung parang tinapay na squishy. Sushoot mo lang doon sa parang basket. Ito yung napanalunan ko ha. Itong Revicon, ayan. Tapos yung mga sample nila. Alaxan, FR, tapos yung Tuseran 40, ayan. Siyempre guys, mayroong mga stickers na binigay din yung Thunderbird. Ayan. Passion sa tagumpay. Hindi pa kayo nagtatapos guys. Dahil nanalo pa kami ng isang t-shirt para sa akin at isang t-shirt para kay Barangay Donna. Ang ganda nito guys, as in super. Astig! Di ba? Ganda! Siyempre, dahil dalawa, yung likod nito ipapakita ko sa inyo. Ganda no? Ganda guys! Tsaka, ganda ng prints nila. Guys.
Bayang Sabungero. Ganon sila guys. So, ito guys yung aming nakuha mula doon sa aming pag-attend ng Hobby and Pet Expo sa Clark. Ganyan siya guys. So, ganyan na siya karami. Ganyan siya ka-useful para sa atin. Imagine nyo guys ha, itong vitamins, itong successor, itong lahat, shampoo, vitamins, para kay La Judge, para kay Amboy ng mga dog food, mga t-shirt na pwede mong magamit. Worth it na yung 400 pesos na pinang entrance fee namin ni Barangay Dona. Kasi eto pa lang oh, imagine mo apat, 'di ba? Kaya guys, kung mayroon naman kayong chance na mag-attend ng mga expo, ini-invite ko kayo kasi bukod sa mga freebies nila, makakadaupang palad nyo pa yung inyong mga idol. Katulad ni Sir Raffy Yulo, si Junjun Pe, Iron Lady, ang dami. Biboy Enriquez, syempre, sir, tsaka si mga angels niya, ay, sobrang nakaka-proud na nakikita mo sila sa TV, paano sila mag-alaga, tapos biglang makakausap mo sila doon. Napaka-friendly nila, wala akong masabi sa pagiging pag-a-accommodate nila ng mga tao. Superb. So guys, ito yung aking nakuha mula sa aming Clark, SM Clark Expo and Pet Expo na inatindan. So sana kayo din makakuha kayo ng, kung hindi man ganito karami, mas marami pa ang inyong makuha ng mga ganitong produkto. So, ito guys ang aking napanalunan. At ako si Aling Mimay. Bye-bye!